Hi guys, Portuguese video. Mali. For today's video, ano ba? So yun na nga, kahit mali-mali ang ating mga pinagsasabi, basta importante, iwasan natin magkamali sa ating mga ginagawa.
Yes!
Sapagkat dyan nakasalalay ang quality at tibay ng isang bahay o gusali na ating ginagawa. Kung baga, sa ating mga kamay, nakasalalay
Ah? Oh no!
ang building. Kaya okay lang magkamali. Sabi nga nila, yung mali, pwedeng itama.
Yes!
Pero yung tama, pwedeng imali.
Ah?
Kasi tama na nga yun eh. Ano pang itatama mo doon? Ay yung mali, ano pang imamali mo doon? Eh mali na nga eh, di ba? Tama ako, di ba?
Oh my God.
Mali. Eh di mali ako. Tama.